Yung aswang na yan. Hoy! Ito siya! Idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Ayan, update ulit tayo ngayon dito po sa area na to kung saan nakita natin yung matanda na may biktima at may uh, dalang sako, at nakita natin yung sako mga idol, no? Sa hindi pa po nakakita, ulitin niyo po yung video na yon. So, uh, kaninang umaga yun nangyari. Kaya ngayong hapon, balikan natin. So, sana mahuli natin yung matanda. So, samahan niyo po ko ngayon mga idol. Shoutout nga pala sa lahat ng mga uh, manonood, mga solid subscribers, mga silent supporters natin, lalo-lalo na po sa lahat ng mga O F W na palagi pong nanonood po dito sa ating munting channel. So tara mga idol, hindi natin to patatagalin. Tara, let's go. So tara mga idol, samahan niyo ako dito sa ulit sa area na to. Ay, balikan natin, no? Kasi alam ko yung matanda dito gumagala pa rin. Baka may biktima ulit siya ba? So hindi ko alam kung anong nangyayari ngayon. So sobrang ano dito, kakatakot. Siyempre wala tayong magawa kasi yan, yan yung trabaho natin. Uy, ano yun? Parang may narinig akong baka nandito yung matanda sa lugar na to. Ah, ayan. So shout out to sa lahat ng nanonood. Huwag po kayong matakot mga idol, sabayan niyo po ko ngayon. Ako nga, nandito nga ako sa actual, hindi nga ako nat- natatakot eh. Kasi trabaho namin to at may orasyon naman ako pangontra, no? Dito yun. So balikan natin dito sa area na to. Sobrang nakakatakot nga dito eh. Ayan. Tabi-tabi po. So dito sa area na to.
Alam ko, nandito na yung matanda na yun eh. Balikan natin yung lugar kung saan natagpuan ko yung sako. Dito yun banda mga idol eh. Natagpuan ko yung sako. Dito. Saan ngayon banda? Dito yan banda. Dahan-dahan tayo, baka nandito yung matanda. Hindi lang siya nag-iisa mga idol. Dito po sa area na to, nakita ko yung sako. Ayan o. Ayan. Diyan po sa area na yan. So, hindi, hindi ko na pinakita mga idol kasi sinunog ko yung sako. Kasi baka ma-restrict tayo ni YouTube, no? Kapag pinakita pa natin na sinunog yung mga parte ng katawan na basta. Tapos, doon po siya tumakbo sa area na yun. So tara, puntahan natin. Subukan natin dito. Dito siya nag, nagwawala yung matanda dito. Dito siya nagwawala. Kasi nakuha ko yung ano niya, pagkain. Kasi parang kumakain yata siya eh. Diba? Naka, naka, nakakadiri tingnan. Yan o. Hmm. Ayan. Na may medyo mabundok dito. Malawak ang area dito. Grabe ang lawak. At dito, hinabol ko siya dito. At bigla siyang nawala na dito sa area na to. Oh, diba medyo na ano pa. Kaninang umaga po yung nangyari. Kaya binalikan ko ngayon dito. Baka makita pa natin yung matanda. No? Hmm. Kakaiba naman dito eh. Dito. Tabi-tabi po. Oh. Wala naman. So yan mga idol. Oh, lakas ng hangin. Ayan. Sa totoo lang mga idol, nakakatakot ang lugar. Tingnan nyo. Nakakatakot. Kung gabi dito, wala talagang wala ka talagang makikita. Sobrang dilim. Liwanag ng buwan lang po yung nag, nang gumagawa po ng ilaw dito kung maliwanag yung buwan, pero kapag wala, grabe. Sobrang dilim talaga dito. Ayan, so Wala akong nakita ngayon. Sa ngayon mga idol, wala akong nakita. Yung kahit bakas ng matanda, wala din akong naaamoy na malangsa sa area na to. Kaya binalikan ko, baka yung matanda wala na dito, no? Hindi ko sure, hindi po ako sure kung totoo po na nawala na. Kaya nandito ako ngayon, update para makita ninyo yung lugar. Sobrang napaka-creepy, delikado talaga. So hindi po basta-basta kung wala kayong mga orasyon, yung mga dalang proteksyon, wag na lang kayong pumunta po sa nakakatakot na area, no? Parang may naramdaman na ako ngayon mga idol ah. Parang hindi lang yata aswang ang nandito. May, may kawayan dito. Mga idol, may naramdaman ako, hindi lang po aswang ang nandito. Parang may kakaibang hangin dito. Ang enerhiya ba? Parang kakaiba. Hindi lang aswang. Mga elemento. Tabi-tabi po, pasensya na po, nag-vlog lang po ako dito. Kung may tao man, naka hindi po, uh, kung may sino man na nandito ngayon, tao man o hindi, pasensya na po ha. Tabi-tabi po sa inyong lahat. Yan, kung nakadisturbo man po ako sa inyo ngayon, mara, uh, pasensya na po. At hindi na ako magtatagal dito. Mga idol, meron talagang may, may naramdaman ako dito sa area na to. So, medyo alis na tayo, no? Kasi parang may, may kakaibang naramdaman ako dito. Hindi lang aswang. Wala na pong ano dito. Sana kaya nagtago yung matanda. Wala naman akong nakita eh. So ayan mga idol. Medyo tahimik po ngayon dito. Umalis na ako doon sa area na yun kasi parang may kakaiba akong naramdaman doon. May tao. Uy. Sino yan? Lalaki. Wala. Parang may kasama siya. Uy, ano kayang ginagawa niya? Hala. Pumasok siya eh. Ano kayang ginagawa niya dyan?
Mga idol, may nakita kong lalaki ngayon dito. Parang may ginagawa silang kababalagan dito. Mag-video muna tayo ha. Tara. Ala. Ano yan? Ala. Yan yung matanda. Yan yung matanda. Ano ginagawa niya diyan? Ala. Ala. Ano ginagawa ng matanda dyan? Ala. Mga, mga aswang pa yan. Ala. Ginagawa niya. So ayan mga idol. Oh. Kilala ko yung buhok niyan. Yan yung matanda. Ala. Oh my God, napakalandi ng matandang aswang na yan. Ang landi-landi niya mga idol. Ala. Baka, baka yung lalaki. Baka ginayuman niya yung lalaki or hinuwaan ng pagkaaswang. Grabe yung matanda oh. Wow. Matitigasan ka sa mga sinasabi nila mga idol. Napakalandi ng matanda na yan. You know? Baka makita ako. Uy, baka makita ako. Delikado. Uy, sana yun. Dito.
Uy. Uy. Ayan. Bilang nawala mga idol ah. Iniwan yung damit. Damit ng lalaki yun ah. Bigla siyang nawala. Saan kaya siya pumunta? Wow. Grabe ang landi ng matanda eh. Uy. So yan mga idol ah. Hindi ko siya naabutan eh. Kasi takot akong mahuli. Kaya nagbibideo na ako dun sa malayo. Pero nang nalaman ko nang bigla nawala yung matanda at iniwan yung mga damit dito. Damit ng lalaki. Saan kaya yung matanda eh? Ang haba ng buhok eh. Nakita ko kanina parang ano, nakatuwad siya. Dito. Grabe kayo, mat- grabe naman kayo. Pinagsamantalahan nyo yung lugar. Alam ko na eh, nagtatago kayo at may dala kang biktimang lalaki. Baka ginayuma, no, baka ginayuma mo yung lalaki at hinawaan mo ng pagkaaswang na eh. Alam ko nandito ka lang eh. Hindi na tama itong ginagawa ninyo eh. Hindi ko na siguro itong mga damit na to. Ah. Kakadiri kayo ha. Susunugin natin itong damit na to. <clears throat> Amoy ano? Amoy. Basta maamoy mga idol. Kayo na bahala dyan. Maamoy siya. <laughs> uh. Baka nandito lang sila ba? Ayan. Grabe. Talagang matitigasan ka sa mga ganitong eksena. Mga ganyan-ganyan mga idol, no? Tao lang tayo, hindi natin maiiwasan yon. Kaya practical tayo ngayon dito. Sayang naman po, nakita ko dito sa area na to. Eh di mag-video na ako kasi vlogger ako eh. No? Pero hindi, hindi, hindi naman siguro nakita yung ano ni nanay. Baka delikado tayo sa YouTube. Wala na. Uy. Dadala ko yung mga damit ninyo dito. Hmm? Naglalandian kayo dito sa lugar na to, pati pa yung matanda. Grabe. Hindi pa tumigil. Wala naman dito mga idol. Hmm.
Wala, wala nang tatago dito. Ayan. Ay, naku. Biglang nawala. Bigla silang nawala dalawa. Saan kaya sila nagpunta? Baka umakyat na sa puno at nagtatago sa ila, sa ano, sa taas ng puno. Kayo talaga. Kahit matanda na, wala nang patawad ngayon. Ah. Grabe. Alis na tayo sa lugar na to. Baka makita natin dito yung matanda. Oh. Aray ko, aray. Aray. Ayan. Oh, so ayan mga idol. Baka makita natin dito yung ano. Aray. Baka nagtatago dito. Oh. Ako. Hala. Ano to? Laki naman ng butas dito. Uy. Ano yan? Laki ng butas, oh. Hala. Grabe. Pinagpatuloy siguro nila yung pag-ana-ana ng matanda dito. Parang nandito siya. Mahuhuli ko na yung matanda na yan. Parang nandito siya. Parang nandito siya eh. Dito ko narinig yung ano eh. Alam ko nandito lang kayo eh. Hoy! Ito siya! Ah, huli ka. Nandito ka lang pala ha. Saan yun? Parang dito siya tumakbo eh. Dito. Yung lalaki nakita ko. Pero yung matanda, wala. Di ko nakita.
Grabe.